Bali, papunta na tayo ngayon ng Bataan at Zambales. Sana may mga magpatato dyan. Ready na kaming harapin kayo. Mag-ready na rin kayo dyan. So yun mga KAPWETT, andito na tayo ngayon sa Subic. Ilang oras na lang ang inaantay, palubog na ang araw. So ayoko naman matapos yung araw namin dito sa Subic at Zambales na wala kami na ilalagay dito sa donation box. Meron ako naisip na para tulad ng ginawa natin kila sir sa mga Air Force, sakali man, kahit magkano lang i-donate nila, isasama natin sila sa vlog. Di ba? Kahit pa paano, magkakaroon ng laman tong donation box ni Chase. Tara na! Huwag na natin patigalin pa! Tara na! Hop! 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 Yan, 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 yan. Ate, ate. Ate, naniniwala ba kayo na ano, masarap sa pakiramdam pag nakatulong? Eto na si ma'am. Oh, yun oh, maraming salamat, ma'am. Malaking tulong yan, ma'am. Thank you so much po. Thank you. God bless po.
Thank you, madam.
Ikot pa tayo. Laglagan mo naman to para sa donation kay Chase. Kahit magkano lang yung bukal sa kalooban mo. Oh, yan. Ah, ikaw maglaglag para ano.
Yan.
Yun oh.
Thank you, boss, ah.
Oh, diba? Oh, sige. Kilala ko to, mabait to. Maglalaglag to dito. Donation to sa tinutulungan ko na bata. Oh, yun.
Oh, pare, pasensya ka na dyan, ha.
Isasama na natin yan, oh. Dito na kayo bumili sa mga taga-Subic. Naghahanap kasi ako ng mga matatatuan. Tapos yung kikitain ko sa tato, ihulog nila dito. Ngayon, lahat ng kikitain na to, mapupunta sa bata.
Kasi hindi ako nagpapatato, eh.
Kaya nga, alam naman natin yan eh.
Ah, pare, thank you. Ingat.
Thank you, thank you. Di ako magtatagal.
Ingat po.
Thank you po. Thank you po. Ano po yun, Nay? Gamot?
Maria?
Ano ba, Ria? Nay, oh.
Maraming salamat.
Di ba, nanghingi ka? O, manghihingi rin ako.
Ay!
<laughs> Hindi, Nay, meron po kaming tinutulungan na bata, may sakit.
Saan?
Sa, ano po, sa Pasay.
Pasay?
Yung bata na nagsusuka siya ng dugo.
Oh.
May sakit siya, 4 years old na siya, pero para pa rin siyang baby. Ngayon, ang ginawa ko na na mission, nag-ikot po ako ng buong norte, tapos magtatattoo po ako. Yung kikitain ko, dito nila ilalaglag yung babayad nila. Tapos, i-donate ko na to doon sa bata.
Mabuti pa yung bata, swerte. Ako, ang dami ko masakit. Wala akong anak eh.
Wala po kayo anak, Nay?
Wala.
Bakit po?
Eh, paubos eh.
May asawa po kayo, Nay?
Nag-asawa ko, naghanap na ng ibang kandungan dahil hindi ako magbuntis eh. Siyempre, bawag ako.
Ganun ba yung basehan, Nay?
Eh, siyempre, alangan mapagod lang siya sa kakaano. Hindi naman makagawa ng bata.
Pero hindi yun yung basehan, Nay. Di ba?
Eh, wala akong
Kasal po kayo.
Eh, hindi, live-in lang.
Ano pong naging ano nyo, sakit nyo ngayon?
Ha?
Ano pong sakit nyo?
May sakit ako sa bato, may diabetes ako, may cholesterol ako. Oh, high blood pa ako. Kaya,
Bakit nasabi mo na inaswerte yung bata kasi may maraming tumutulong?
ay, swerte nga ng bata, eh, sa akin wala naman natulong. Ako kusang humihingi eh. Maganda manghingi kaysa magnakaw.
O sige, Nay.
Sige, salamat.
Oh. Eto na, sariling tulong ko yan, Nay, ah.
Bili mo ng gamot, Nay. Thank you, Nay. Bye-bye. Tara na, ah. Yun, oh. Tangina na yan ang sinasabi ko sa mga tropa ko.
Wala talaga. Tattoo artist, may mga tattoo rin sila.
Yan ang sinasabi ko sa mga tropa ko, no? Bigyan tayo sticker, oh. Bigyan tayo sticker. Lupit. Oh, magpapatato ka, ate? Magpapatato ka? Tapos yung ibabayad mo sa akin, itutulong natin sa bata. Eh, ikaw mismo yung maglalaglag dyan, te. Yan, kaya lang, kaya. Para smooth ba? Yun, oh.
Grabe.
On.
Shoutout ate, shoutout.
Thank you. Maghanap pa kami ng mga magpapatato. Oy, boss, dahil kilala mo ako, boss, mag-donate ka dito kahit magkano para sa batang tinutulungan ko.
Para lang.
Sige na. Wala ka rin benta. Dikit mo na lang to dyan. Dahil wala ka pang benta. So, isa ka sa tutulungan naman namin. Dali, para magkabenta ka. Yung may mga sobra lang. Dito ka, tera.
Bakit ko ngayon, ha?
Hindi ah, pogi!
Okay.
Oh, pogi!
Đủ mất coi đó, long quay đi.
Yeah, pwede. Pwede, kahit magkano.
Kahit 1 million.
1 million! Show me 1 million! Put here.
Wala bayad hả?
<laughs> Magkano sa amin, brother?
Bali 190 kuya.
Oh, ano yan ah, buena mano. Oh, yun naman pala, maglalaglag din naman pala eh. Oh, di ba? Gumagana na yung ano, yung tumulong tayo sa kanya. Kumain tayo, tumulong din siya. Nice, brother. Thank you. Oh.
Nanonood pa ako ng ano nyo.
Yan oh. Oh, yun oh. Oh, di ba? Oh, nanonood pa. Thank you. Yun, bali kaibigan siya ng ating editor. So, nag-chat siya na, ano, daan kayo dito sa amin, maglalaglag ako sa donation nyo. Yun oh.
Nasa bahay pa po yung pera.
Ah, pupunta pa ba tayo doon? Pupunta pa pala tayo doon. Saan ba yan? Malayo pa dito? Oh, tara, tara. So, ngayon, dito tayo. Yan, kasama natin yung friend mo. Ano pangalan mo? Michelangelo. Tapos yung ulan, paparating na. <laughs> Nandito tayo sa kanila. Hello po. Magandang hapon po. Ah, nahiya daw si Mami. Sige.
Ito po yung panghulog.
Sige po.
Diretso hulog na.
Sige po. Malaking tulong to para kay Chase.
Opo.
Maraming salamat sa inyo. Ha.
Sige po, salamat din po.
Maraming salamat. Tita, maraming salamat po. Thank you po. God bless po sa inyo. Di na po kami magtatagal, tita. Inabutan na kami ng ulan, guys. Pero pinahiram tayo ng payong. Maraming salamat syempre, guys, sa mga nag-donate ngayon. Yun, di ba? Inisa-isa pa namin kayo, nilapitan namin kayo. Ang target namin ngayon, ang gagawin na lang namin, pupuntahan na namin yung nagpatuloy sa amin sa Zambales para makapagpahinga na rin kami. Sakto guys, 6 p.m. nakarating na tayo dito sa tutuluyan natin. So dito tayo ngayon magpapalipas ng gabi sa bahay ng kaibigan namin. Tatawirin muna namin ang isang matinding ilog. <laughs> Ilog.
Hindi, umulan kasi. Nakakalungkot lang guys kasi natapos tong araw na to na wala tayong natatuan. Pero okay lang dahil nagawa naman natin ng paraan na kahit papano nagkaroon ng... So yun guys, good morning. It's already 7 a.m. in the morning. Sunday morning. Siyempre, una sa lahat, boss, maraming salamat kay Kenay. Yan. Sila yung mga nagpatuloy sa atin dito sa Zambales. Hindi na kami magtatagal at hindi na rin kami makikikain pa dahil nakitulog na tayo dito. Thank you, thank you. Una na kami. Paano na kami? Pa Pangasinan naman. So ayan guys, bali punta na tayo ngayon ng Pangasinan at doon naman natin itutuloy ang ating day 3. Let's go! So yan guys, kakarating lang natin dito sa Bolinao, Pangasinan. So si Bossing yung nagpatuloy sa atin dito. Boss, maraming salamat. Boss, eto talaga pinakapangalan dito, no? La Parola de Bolinao. Ano to, sir? Talagang pinaka-tourist spot tong sentro na to o as in po? Ito lang yung Patar. So si sir yung nag-ano sa atin dito, nagpatuloy. Ano pangalan mo, sir? Tony po. Tony. Sir, nice to meet you po. Maraming salamat. Yon, guys, short ano lang. Kasi merong mag-i-interview sa atin sa radyo na inaantay na rin ako. So mamaya update namin kayo kung ano yung mga mangyayari dito sa resort nila, sir. Let's go. At inulan na nga kami dito guys sa Pangasinan. Kakatapos lang natin makipag-usap kay Sir Noy Noy, ang ating radio broadcaster sa radio natin. Yon, sir, maraming salamat at na-appreciate niyo po itong adikain na ginagawa namin. Paano ba tayo makakapagtattoo dito sa Pangasinan, no? Dito sa La Parola, kung ganitong inuulan tayo. Pero may mga nakita naman akong mga prospect doon na pwedeng matatuan dahil nakita ko may mga tattoo sila. Nakakaramdam na rin ako ng gutom. Ikaw? <laughs> Tara, kain tayo! Excited na ba kayo guys makanood ng tatuan dito sa Pangasinan?
Ang kwento na napapakita na lahat ay mayroong halaga.
Dahil meron na tayong tatatuan.
Sa isang tattoo, patunay na bukod sa obra, nakatulong ka pa. Tulong mo, tulong mo, tulong. Ako yung dati na kilala niyo na ano ko.
Alright guys, siyempre, tapos na si Madam, ang ating unang kliyente dito sa Pangasinan.
Total pala lahat.
Hey! <laughs> Ayan. Thank you, Madam. Thank you po. Thank you.
Iba't iba ang mukha na sumasalamin sa gawa. Mga istorya na Kita ng halaga. Ito ang kwento na nagpapakita na lahat ay mayroong
So ayun, nakatapos na ulit si Sir. Ito na ang ating pangalawang client. Oh, nadadagdagan na siya na nadadagdagan. Boss, thank you ah. Thank you, thank you. And enhance lang natin yung tattoo ni Sir. Ay, may nakapila pa pala, ma'am. Kayo na po next.
Loko-loko, pero ito talaga ang aking pinakagusto. Tulong mo, tulong mo, tulong mo, tulong mo, tulong mo.
3 down. Gusto nila mga minimalist lang talaga. Bukod dun sa nagka-tattoo sila, gusto nila na the way na makatulong. Eto na si ma'am, maglalaglag na. Sige ma'am, kayo po mismo maghulog ma'am. Yan. Thank you so much po ma'am. Thank you ma'am. So ayun guys, nakatapos tayo ng tatlo. Meron pa sanang mga ibang magpapatato kaso ano eh, wala, late na kami dumating. Yung iba nagsiuwian na dahil day tour lang sila dito. Pero ang importante guys, nakapagtattoo tayo at time check, it's already 7:30 p.m. ng Sunday, September 14. Ligpitan time na guys. So yun, isang magandang experience dito sa La Parola de Bolinao. At finally, hindi tayo na zero dito sa Pangasinan. At maraming salamat sa lahat ng mga taga-Pangasinan sa suportang binigay nyo dito sa Tattoo Ko Tulong Mo. Isang malaking tulong para kay Baby Chase at nagkalaman tong donation box natin. So ayun, magkita pa rin tayo sa mga susunod natin dahil papunta na kami ng Baguio. Ah! Ang lamig! Ang <laughs> lamig!
Tanggalan ng tinik ah.
<laughs> At sa mga gusto magpatato, syempre huwag niyong kalimutan na kalabitin lang kami or mag-message lang kayo sa page para matatuan na namin kayo at kung saan pag nagpatato ka, yung ibabayad nyo 100% dito mapupunta sa donation box ni Baby Chase. Yun lang. Kita-kits tayo sa Baguio and then La Union at sa mga susunod pa na Norte. Let's go! Maraming salamat Pangasinan. Hindi nyo kami binigo. Peace out!
Kwento na nagpapakita na lahat ay mayroong halaga. Sa isang tattoo, patunay na bukod sa obra nakatulong.